Huwag daw tayo magpauto sa mga Discaya. Nagbabala si Pasig City Mayor Vico Sotto sa mga mambabatas at politiko na huwag daw magpauto sa mga paawa effect ng Discaya. Yung pahayag daw kasi ng mga Discaya ay punong-puno ng kasinungalingan at inconsistencies. Ang tema kasi, itong mga Discaya sa kanilang mga pahayag, eh parang sila pa yung nagiging biktima. At mukhang gusto pa nila maging state witness laban sa mga officials at politicians na nagbigay ng suhol sa kanila. Ayon kasi kay Curlee Discaya, 2 to 3% lang daw ang ibinibigay na komisyon sa kanila sa bawat government projects na ibinibigay sa kanila. Pero bakit nung isang interview tungkol sa kanilang pagiging bilyonaryo, eh, nasa 11 digits na daw ang laman ng kanilang bangko? Nagtaka tuloy itong si Mayor Vico Sotto dahil paano ka nga naman magiging bilyonaryo sa kakarampot na profit na nakukuha mo sa iyong komisyon. Ayon din kay Mayor Vico Sotto, sino daw ang gagawa ng ganong kalaking krimen para sa barya-barya lang? Yun lang, okay, bye.